Maayong adlaw, ani ang mga balita karong adlaw. President Rodrigo Duterte gipanguluhan ang pag-obserbar sa National Heroes Day karong adlaw sa Libingan ng mga Bayani. Lakip sa mga gihisgutan ni Duterte mao ang iyang pagdeklarar og gyera batok sa kadtong nalambigit sa ilegal nga drogas, hilabi na ang mga drug protectors. Gibutyag ni Duterte nga base sa kasamtangang datos nga iyang nahibaw-an, aduna nay 3,700,000 ka mga Pinoy ang adik sa drogas. Iya sang gisaad sa kapulisan, hilabi na sa kadtong namatay nga mga puwersa sa gobyerno, nga iyang ihatag ang tanan niyang suporta aron mahatag sa mga Pilipino ang limpyo nga panggobyerno ug kalinaw sa nasod. Gibutyag sab ni Duterte nga for release na ang 4.7 billion pesos nga bayad alang sa total administrative liabilities of widows and deceased, total administrative liabilities for widows and deceased of the World War II veterans and AFP retirees who are 80 years old and above. Ang amount gi-appropriate sa 2016 budget apan wa daw ma-release sa Aquino administration, matod sa presidente. 3.5 billion pesos ang alang sa mga widows ug 1.2 billion pesos ang alang sa mga AFP retirees. Ang budget will be released as soon as possible, matod ni Duterte. Giingong makatabang sa pagpadayon sa peace and development projects sa gobyerno sa mga probinsya ang kasamtangang ceasefire sa military ug mga rebeldeng CPP, NPA, NDF, sigon ni Eastern Mindanao Command Head Lieutenant General Leonardo Guerrero. Si Guerrero miingon nga ang mga proyekto manginahanglag mo serbisyo sa mga remote barangays ug mao ang mo act as catalyst for further growth and development. Una nang miingon ang Armed Forces of the Philippines sa desisyon sa National Democratic Front sa extension sa week-long ceasefire in view of the ongoing peace talks. Ang rebel ceasefire ning take effect 12:01 a.m. niadtong August 21 ug mahuman unta niadtong Sabado, August 27 sa 11:59 p.m. Toneladang mga dragon fruits ang gipang-produce karon sa nagkalain-laing parte sa Pilipinas, ilabi na sa probinsya sa Ilocos, diin nailhan ang maong prutas gipang-export na sa gawas sa nasod. Niadtong August 26, ang unang shipment sa more than 600 kilos nga Philippine Premium Dragon Fruits sa Richmond City, British Columbia, Canada sa tabang sa usa ka fruit and vegetable importer. Sigon sa farm operators manager nga dako ang ilang pasalamat nga anaa na sila karon sa exporting industry ug dugay na nila kining gihinam-hinam. Ang Philippine Dragon Fruit gibaligya karon sa Canada sa presyong $7.99. Presidential Assistant for the Visayas Michael Dino mikumpirmar nga ang swimsuit competition sa Miss Universe 2017 pageant ipahigayon sa Sugbo ug ang mga organizers nangita nag duha ka mga beach resorts sa Lapu-Lapu City. Sa iyang pakighinabi kang Department of Tourism Secretary Wanda Teo, si Dino miingon nga ikonsiderar sa nga pahigayunan ang laing white sand beaches sa ubang bahin sa Sugbo. Matod ni Dino nga gawas sa Cebu, ang Iloilo, Davao ug Vigan mo-host usab sa mga pre-pageant events sa Miss Universe. Sigon ni Dino nga iya sab gisuggest nga ang mga kandidata pabisitahon sa ubang probinsya sa Visayas region aron mahatagan og tsansa nga ma-feature ang ubang lugar sa international scene. Ang Miss Universe ipahigayon sa January 13 and 18 sa sunod tuig. Isip kasaulugan sa National Heroes Day, ang Google naglunsad og #LovePhilippines, usa ka social media campaign nga naninguha nga dasigon ang mga Pinoy nga mas higugmaon pa ang Pilipinas ug kultura niini. Ang Google Philippines magpost og mga istorya sa mga malampusong Pinoy sa nagkalain-laing sektor, ilabi na kadtong mga national heroes. Lakip sa ilang gi-feature mao ang paboritong dessert ni Dr. Jose Rizal, ang minatamis nga santol. Ipasundayag usab sa Google ang mga nindot nga talan-awon sa Pilipinas pinaagi sa nagkalain-laing Google products sama sa Search, Street View, YouTube ug mga materyales gikan sa Google Cultural Institute. Ang ilang post adunay official hashtag nga #LovePhilippines. For more updates, i-follow lang ang Google Philippines on Google+, Facebook, and Twitter. Nagpabiling undefeated ang University of the Visayas Green Lancers human niini gipildi ang University of San Carlos Warriors kagahapon sa nagpadayong Cesafi Basketball Tournament sa New Cebu Coliseum. Ang kadaugan sa Green Lancers batok sa Warriors 71-64, gipangunahan nila ni Ray Suerte nga naka 17 points ug 6 rebounds, samtang si Basir Sakur niamot og 15 points ug 10 rebounds. Nakatampo usab si Alfred Codilla og 14 points. Sa last two rounds sa duwa, nakapuntos og duha ang Warriors 61-69. Ang Warriors adunay duha ka daog ug tulo ka pildi. Atangi ang duwa ugma sa Sacred Heart School Ateneo de Cebu versus Cebu Eastern College sa High School Division ug sa University of Cebu versus University of San Carlos sa College Division. You may watch the live streaming at cesafi.sunstar.com.ph. Friends, here are the latest news in Bacolod, Baguio, Pampanga, Cagayan de Oro, Davao, Superbalita Davao, Cebu, and Superbalita Cebu. Sa atong showbiz chika, giklaro ni Atom Araullo ang mga rason sa iyang pag-resign isip reporter sa ABS-CBN nga mao ang gusto niini nga i-explore ang laing aspeto sa media. Kini sukwahi sa naunang report nga ni-resign siya tungod sa conflict of interest human mipagawas kini sa iyang baruganan kalabot sa paglubong kang kanhi Presidente Ferdinand Marcos. Si Atom ni post sa iyang Facebook page, and we quote, "Having studied pressing issues based on fact and with an open mind, Journalists, like any other individual, should ultimately stand up for the truth." End of quote. Bisan pa man nga ni-resign na si Atom isip reporter, magpabilin gihapon siyang host sa duha ka programa sa ABS-CBN nga Umagang Kay Ganda ug Red Alert. Mga higala, here are the lotto results. Alang sa dugang pang updates, bisitaha ang www.sunstar.com.ph. Follow us on Twitter, Facebook, and subscribe to our YouTube channel. Ako si Jason Doval ug kini ang SunStar Pilipinas.